Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain ugali dahil matahimik na araw ang gusto, at malambing sa pagmamahalan para mapasaya ang nadarama sa sarili, masipag at ayaw ng nagpapataan sa gagawin, madaling magtampo ngayong araw, sensitive, at laging iniisip na mabigyan ng laging masayang buhay ang pamilya, para laging makagawa ng swerte sa mga gagawin. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number ten, number twenty-four at number thirty-six. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali ngayong araw na madaling mainis pagmayabang. Ang kausap ay lalayo para makapagpigil ng galit, masinop. Sa perang kinikita hindi basta magpapautang, pero madaling malapitan ng mga kapamilya ngayong araw, may kahandaan makatulong sa trabaho ay madisiplina, ayaw ng mga kwentuhan lalo na mga kaberdehan, ay ayaw at hindi basta mapapakiusapan, laging maingat para walang maging suliranin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number thirty-five, number sixteen at number eight. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mahirap makausap, matahimik na araw ang gusto, mas nanaisin na magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at ayaw ng usapang tungkol sa pera dahil hindi naman magpapautang, ayaw ng usapang maingay sa pamamahay, at ayaw din ng suyuan sa oras ng trabaho, iiwasan ang ganoong kausap, at pag may nasabi na ay gagawin o hindi mapipilit basta nasa katwiran, wala sa isipan ang magselos. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number fourteen, number eight at number twenty-three. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, pag may nasabi sa pamilya.
ay gagawin, ayaw lang ng mga paggasta ng walang pakinabang, at masuyo sa pamilya para makabuo ng positive energy ng swerte ang nasa isipan. Sa trabaho ay may katapangan para walang gagawa sa kanya ng kalokohan pero may mahinahon na ugali, at may matalinong isipan na hindi naman ipapamigay, laging nag-iingat sa sinasabi at ikikilos, para ang araw ay walang maging suliranin sa tao o maging sa pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color orange and color gold, number twenty-four, number thirty-two, at number eighteen. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mapanuring mata, na may kasakitan na pwedeng magsalita, dahil pag nasa tama ay diretso na magsasabi kahit may matamaan ng kanyang mga salita, pero mahaba ang pasensya sa pamilya para ang bawat relasyon ay laging maging masaya, at sa pera kung gagawa ng pagkita ay laging maingat, ayaw ng may kalokohan, may kadali ang magdududa sa mga kausap, pag may nadamang ganoon ay lalayo na kagad. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number sixteen, number twenty-five at number thirty-six. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may matyagang ugali kung sa mga gagawin sa trabaho at maging sa tahanan, ayaw ng usapang may kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, pag may nasabi sa kasama ay gagawin para ang respeto sa kanya ay hindi mawala, at wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa pagmamahalan, laging uunahin ang kasiyahan na gagawin para sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-nine, number five at number thirty-five. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling madaling mainis pag-usapang makulit ang kausap at lalayo na lang, madisiplina pag nasa trabaho, walang pagpapataan sa dapat na matapos, at kung magsasalita ay tatayuan dahil nasabi pero maingat bago magsasalita, at may kaluwagan magpahiram ng pera basta kakilala ng matagal, pero ayaw ng usapang may kabastusan, iiwasan na ang kausap at laging gagawa ng masipag para mabigyan ng maayos na buhay ang pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number fifteen at number thirty-one at number ten.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali na gagawin pag kailangan, pero may mahabang pasensya lalo na sa trabaho para walang maging suliranin at patuloy na magkakaroon ng hanap buhay. May kadaliyang magselos ngayong araw, sa trabaho ay masinop mas lalo na sa kinikitang pera, dahil para sa pamilya ang pera hindi sa pagtulong sa ibang tao o pagpapautang, may kahandaan makatulong kagad sa mga magulang. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty-four, number thirty-two at number twenty-one. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, masigla ang isipan at katawan dahil yun ang puhunan sa trabaho para makagawa ng pag-asenso, madisiplina, hindi magagawang masuhulan, matapat sa sarili at ayaw mabalikan ng karma ng kamalasan, mas gusto ang magtrabaho kaysa sa perang mga suhol, maaruga sa pagkain ng pamilya, at wala sa isipan ang magselos, may striktong ugali lang na pwedeng biglaan sa pamamahay. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number fifteen, number eight at number twenty-five. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung sa trabaho ay gagawa muna ng maayos bago makipagkwentuhan, at hindi naman magpapautang ng pera para makaiwas sa makakaaway na tao. Pag nakagawa ng pangako ay gagawin, ayaw ng napapahiya pero may mahabang pasensya na matahimik, at laging manunuri ang isipan pag may kausap para walang maging pagkakamali hanggat maaari. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number twenty-seven, number nineteen at number ten. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masipag na walang kibo, hindi masalita ngayong araw, mas gusto ang magtrabaho. Pag may nasabi sa pamilya ay gagawin para mapasaya ang relasyon sa pamamahay, at sa trabaho ay matahimik pag sa mga kalokohan kahit malaki ang pagkita ng pera ay hindi sasama, may kadaliang magseselos na maingat sa pagsasalita pag nakakadarama ng selos. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-four, number five at number thirty-six.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung gagawa ng gawain ay masinop dahil doon kumikita ng maayos na walang kibo pag gumagawa ng gawain. Wala sa isipan ang makatulong sa iba pag sa trabaho dahil ang nasa isipan dapat ay kanya-kanyang pamamaraan sa trabaho. At maingat sa pera, hindi nagpapautang kagad, ayaw ng kaaway na tao tungkol sa pera. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number twenty-five, number six at number eighteen.